Ayan guys, oh, ang aking mga ingredients sa uh, murang dessert pero ubod ng sarap. Ayan, pinakamurang dessert. Ito pong liquid ay uh, calamansi juice. So, ang gagawin ko ngayon ay i-mix ko na yung condense saka calamansi juice. And then, i-flatten na po sa lalagyan container ang graham. Yun po ang process ng pagluluto. And then, i-video ko rin ulit mamaya yung finished products. Diyan! Ito na ang finished product. <laughs> Inabot ng gabi. <laughs> Ay, ay, nadiliman. Yeah, yeah. Oh, it's not perfect. Pero okay na rin. Yan. Wow, mukhang ang sarap. Grabe, ang ganda. <laughs> Mm, tikman natin. Grabe, perfect sa kape. <laughs> Ang sarap tingnan. Grabe, ang sarap. Ang ganda.